Hello, magandang hapon mga lalabs, mga vayots. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, lalo na po sa mga kapwa ko po Dabawenyo sa Davao Region. Hello, maayong gabi sa inyong tanan. At sa mga kapwa ko po OFWs around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe, like, at share. At ingat po mga lalabs, mga bayots, lalo na dyan sa may Visayas area, no, sa Leyte again. Grabe yung baha. Naku po, nakakatakot, nakakaawa ang ating mga kababayan dyan. Doon sa Zamboanga area at sa Maguindanao area. Ingat-ingat po kayo mga lalabs, mga bayots. Eh, grabe talaga ang lakas ng ulan, no? Doon din sa amin, ganun na umuulan pero wala din naman baha. So sa ibang mga part ng area ng Visayas and Mindanao, lalo na sa mga area na may baha, ingat po. So, yung topic natin ngayon mga lalabs, mga vayots, ito na. Unti-unti na po si VP Sara nagsasalita ngayon, no? Kasi dati maraming nagagalit. Eh, isa nga din ako pag minsan, no, na parang naiinis na din ako sa pananahimik ni VP Sara. Pero at the same time, naintindihan natin na hindi niya kayang magsalita at sirain si Pangulong Bongbong Marcos kahit palpak na, sobrang palpak na ng administrasyon ni Bongbong Marcos. At si VP Sara nabubwisit na gusto nang magsalita kaso nagtimpi dahil nga miyembro siya ng gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos. So kasiraan ni Bongbong Marcos, kasiraan din niya dahil gabinete siya ni BBM. So ngayon, nakawala na siya finally. Ayan. At isa na lang siyang vice presidente, wala na siyang katungkulan na posisyon sa administrasyon ni Bongbong Marcos. So ngayon, eh, unti-unti na nagsasalita si VP Sara at ito, yung ini-reveal niya po mga lalabs, mga bayots, kung ano talaga yung rason bakit siya umalis sa gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos at may isiniwalat pa siya na nakakaloka. Dito makikita natin, no, kung gaano kakapal ang pagmumukha ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito, panoorin natin. Ha.
Medyo mahaba yung kwento na yon eh. We need a sit down. We need a sit down for the reasons.
Pero gist, ma'am. Ano yung gist?
Ano siya eh, merong personal sa aming dalawa ni President Marcos which stems from yung napag-usapan namin bago ako pumayag na tumakbong Vice President. Meron siyang sa trabaho at meron siyang sa bayan. Sorry, sa bayan.
May kinalaman po ba si First Lady sa pag-resign niyo po sa
Mahaba, mahaba siya na kwento and we will need a sit down para sa mga rason.
Ma'am, Ma'am,
Politically motivated decision. Yun nga, sabi ko, ano siya, personal, trabaho, Oo.
So, halo-halo. Pero ma'am, may kinalaman po ba si First Lady dito?
Hindi naman.
No. Kasi wala naman din kinalaman si First Lady sa trabaho namin ni Pangulong Marcos. So, sabi
So, ayun. May mga rason daw pala kung bakit siya umalis. May kasunduan si VP Sara at si Pangulong Bongbong Marcos. Matatandaan ninyo, mga lalabs, mga vice. Panahon pa ng filing ng Certificate of Candidacy. Bago yon nililigaw-ligawan po at inamin din yun ni Senadora Imee Marcos na pagpunta daw sila sa birthday ni VP Sara, mag-greet sila doon dalawa ni Bongbong Marcos, baka daw sakali palarin. Di ba? Andun yun sa interview ni Doc Willie Ong kay Imee, no? Na yun. So, nagkasundo. May mga sinasabi doon na kasunduan si Bongbong Marcos at si VP, si Inday Sara that time na ganito yung gusto ko mangyari kapag kung papayag ka, eh, na ganito yung gusto ko sa buhay or gagawin sa politika or kung ano pa man yun na problema, eh, papayag ako magiging running mate. Una dyan, teorya natin, number 1, ICC. Kay Pangulong Duterte. Dahil alam naman natin na talagang mahina ang ating presidente ngayon at nabubulungan ng kahit sino sa gilid. Lalo na sa makakaliwang grupo. Eh, doon nga sa sa Kongreso nga, ngayon nga eh, convicted na po si France Castro at yung mga tatlong ubo na lang, isa't kalahating bulati na lang ang hindi pumirma kay Satur Ocampo para mamatay na. Hindi pa hinuli. Malamang ginagapang pa siguro ngayon ni Martin Romualdez at kung sino man diyang mga iho di puta sa Kongreso, itong mga nitibo, ng mga taga-talaingod na iatras ang kaso, malamang, or baka tinatakot-takot pa yung judge dyan sa may Davao del Norte. Kaya hindi pa dinakip yung convicted na si France Castro ng child abuse or a child abuser. So ngayon, dito yon kay VP Sara, number 1 yan. Malamang nakasunduan talaga ni VP Sara at ni Bongbong Marcos na hindi galawin ang kanyang ama. Pero anong ginawa na ni Boying Remulla, ni Abalos, dahil gusto ni Abalos magpakitang gilas. So ayaw nga ngayon sa Black Rider eh. Eh, para magkaroon siya ng credit na para ipagmalaki niya pagtatakbo siyang senador, si Benhur Abalos. Ano pa? Yung DND, sinabi na talaga yan ni VP Sara na kapag siya magiging vice presidente, gusto niyang hawakan ang Department of National Defense. Na which is feeling natin, eh talagang pinangako yan ni Bongbong Marcos kay VP Inday noong tawag dito, Panahon na nag-uusap sila. Pero anong ginawa ni Bongbong Marcos? Hindi po yun nangyari. Asan niya nilagay si VP Sara? Sa DepEd. Sino yung inilagay sa DND? Si Gibo Teodoro, dahil siyempre kamag-anak ni Liza Marcos. Oh, yun. Kasi siyempre Cojuangco. Eh, tiyahin ni Liza Marcos si Rosario Cacho na napangasawa ni sino ba ito? Pipi, basta yung ano, ni Pedro pala. Pedro Cojuangco ba yun na pinsa kapatid ni Cory Aquino, no? So yun, parang naging magkamag-anak na sila, no? So yun yung inupo ngayon na may ano din, secret din siya ito, si Gibo, na agreement din siguro dyan sa Amerika. Kaya nais nila ng giyera. So ito yun. At yung panghuli na lang dito, mga lalabs, mga bayots, yung paninira kay VP Sara, hindi lang dyan sa ano, sa 125 million confidential funds, dahil alam naman natin ngayon, eh, proven na yun, yung kanyang funds na yun, talagang may napuntahan dahil napatunayan ngayon si France Castro ay isang child abuser. Na-link talaga sa makakaliwang grupo. So, yun, palakpakan natin si VP Inday dyan. Sa kanyang confidential intelligence fund. Ito na lang panghuli, sa mga kasunduan na yan siguro na nag-usap sila, eh, yung ano, yung tawag dito, kinakat ko nga, iniipit yung budget ng DepEd para masira si VP Sara. Kaya ayaw ni VP Sara na maapektuhan ang mga estudyante, mag-aara, yung mga guro, umalis na lang po siya. So ito pa yung isa pa, no, na ano natin. At isa pa, si VP Sara, sinabi niya, di ba nagtanong yung reporter kung may kinalaman ba si Vice Admiral Kokak. Wala siyang pakialam doon sa <laughs> Vice Admiral na palakang First Lady. <laughs>
Bubuuin ko yung sentence. Dito ako sa Manila manonood ng SONA.
Saan po, ma'am? Sa office po?
Hindi, wala pa nagawa yung aking schedule for Monday. So, pero ang sigurado ako ay nandito ako sa Manila ngayong Monday.
Ma'am, kamusta po Kamusta naman po?
Okay naman. Oo.
Okay lang po, ma'am. Wala pong issue between you and ano po?
Okay naman yung relationship namin ni President Marcos.
Ma'am,
Last question, please.
Meron po bang possibility po na ma-hire niyo po yung inyong mga ilang undersecretary sa opisina po ninyo, ma'am? Or
Ah, that is a question na bagay kay Senator Angara kasi siya.
Sa inyo po, ma'am, yung mga
Ah, doon sa OVP. Ah, opo. Ah, merong isa na Assistant Secretary na sasama siya sa akin sa Office of the Vice President because medyo mahaba yung kwento na yon eh. We need a sit down. We need a sit down for the reasons.
Pero gist, ma'am. Ano yung gist?
Ano siya eh, merong personal sa aming dalawa ni President Marcos which stems
Ito po ba for other cabinet post or hindi na po?
Hindi na ako magsiserve in another cabinet post sa Marcos administration.
Contrary to your earlier statement, VP, dininay po ni former President Duterte na tatakbo po siya as senator. Any comment?
Saka si Baste po.
Huwag daw po kayong seryosohin.
Saklap, no? Hindi na daw siya magsiserve ng any cabinet position sa administrasyon ni Bongbong Marcos. So talagang tinuluyan iniwan ni VP Sara si BBM. <laughs>
Sabi nila, well, that remains to be seen kasi nga sabi ko, diba, wala pa naman yung filing of candidacy. So, hindi natin alam kung sino yung mga patakbo for senators sa midterm elections. At saka, by my experience, at to the last minute, nagbabago ang desisyon ng mga tao.
Correct.
Kaya hindi natin alam kung anong mangyayari bukas. Yan yung lagi kong sinasabi.
Ma'am, meron po ba kayong i-endorse na mga senator sa Hugpong ng Pagbabago? And is Hugpong ng Pagbabago open po to partner with the President's Party?
Okay. Yes, I think I can speak about this already.
So, ito na yun.
I think i-confirm din yan ni President Marcos. Before ako nag-resign, meron kaming isang meeting kung saan inimbita ako ni President Marcos na sumali, tumulong sa administration para sa mga senators, senator candidates.
Ay.
At sabi ko sa kanya, sabi ko, hindi muna ako sasali sa midterm elections.
Kapal din ang mukha ni Pangulong Bongbong Marcos, no? Pagkatapos niyang budulin si VP Sara, wala siyang isang salita sa mga napag-usapan nila nung bago mag-file ng election campaign or ba ng Certificate of Candidacy noong 2022, 2021, oh, 2021, eh, may pinangako si Bongbong Marcos kay Inday Sara na ito yung ibigay kay pabor kay Inday Sara kapag pumayag magiging running mate. Eh, nabudol lahat ni Bongbong Marcos yun. Ngayon, balak na naman budulin ni BBM.
See? Kinuha na lahat halos ni Bongbong Marcos at ni Martin Romualdez ang lahat ng mga partido nasa kanila na, sa Partido Federal at sa Lakas CMD. Tapos ngayon, kinausap pa pala ni Pangulong Bongbong Marcos si VP Inday Sara na natulungan siya para sa mga sa next year midterm election para sa mga kandidato ng PDP Laban ng Bagong Pilipinas. Hala, kapal naman ang mukha mo, Mr. President Bongbong Marcos. Tingin mo talaga kay VP Inday at sa amin ng mga supporters ng Duterte? Tanga. At mag-endorso si VP Sara na ito iboto ninyo mga kandidato ni Bongbong Marcos na mga senador, hindi na namin yun iboboto. Ginoo.
Sa isa namang pagkikita namin ni President Duterte, former President Duterte, by chance nakita kami ni former President Duterte, inimbita din niya ako na mangampanya, tumulong, sumuporta para sa mga candidates ng PDP. So sinabi ko din sa kanya na hindi muna ako sasali sa midterm elections. Kailangan ko kasi muna pag-isipan kung ano yung direction ko sa midterm elections sa susunod na taon. Kaya hindi pa ako handa na sumagot sa kanilang dalawa kung anong gagawin for the midterm elections. Pero meron kaming schedule after ng SONA ni Senator Bong Go at ni Senator Bato de la Rosa na mag-sit down at mag-heart to heart kaming tatlo.
Ayun. May heart to heart sila ni Senator Bong Go at ni Senator Bato de la Rosa. Alam na natin kung ano yun. Kailangan pa bang i-memorize? Siyempre, pag-uusapan na dyan yung patungkol sa eleksyon, paano, kampanya, etc. Andiyan na yan eh. So, <laughs> nagulat lang ako, no, sa revelasyon ni VP Inday na talaga, bago siya nag-resign pagka DepEd Secretary, kinausap siya ni PBBM na tulungan sa kandidato ng mga senatorial candidate ni Bongbong Marcos naka-line up sa kanyang Partido Federal. So, ibig sabihin mga lalabs, mga bayots, hindi talaga mabubuhay. Hindi talaga, wala talaga itong administrasyon na to kung wala si VP Sara. Talagang hindi nagpa-function ng maayos dahil kung wala si VP Sara, akalain mo yun, no? Revelasyon. Nakakahiya ka, Mr. President. Pagkatapos inyong sira-siraan, baboy-babuyin si VP Sara sa pangunguna ni Speaker na pinsan mong walang hiyang buhaya. Eh, may gana ka pa talaga? May bayag ka pang kumausap kay VP Inday na tulungan ka pagkatapos mong budulin? Kapal ng mukha ng presidente. Bangag talaga ang putya.